Kasama niya, si Andres Messi. Tingnan ninyo. Ito ang naging dahilan ng gulo sa media nitong mga nakaraang oras.
Alam niyo bang magsisimula na ang kampanya para sa eleksyon sa Barça sa pagtatapos ng season? At hindi niya isinasantabi ang posibilidad na makilahok sa eleksyon ng Barça. Hindi niya isinasantabi ang posibilidad na makilahok sa eleksyon ng Barça. At hindi ko ginamit si Segu dahil sa tingin ko ni siya mismo ay hindi niya alam. Alam ko na, oo. Mga taong inangkin at gustong angkinin pa. Pero hindi ko isinasantabi na baka may maging hayagang kilos si Messi. Hindi.
Hindi isinasantabi na si Messi ay gumawa ng hayagang kilos o magpakita ng anumang paraan ng pagpapahayag sa darating na halalan. Hindi siya konektado kay Laporta. Kabaligtaran pa nga, may mga usap-usapan. Sa katunayan, kahapon ay inilathala ng Diaryong Sport ang lahat ng ito na si Messi ay maaaring konektado kay Víctor Font o sa Camp Rubi. Kaya, ito ay nagdudulot ng maraming kontrobersya, maraming kontrobersya, at malinaw na hindi natin alam kung totoo ba ito, kung kasinungalingan, kung haka-haka lang, o kung ito ay bagong galaw ni Sique Rodriguez para guluhin ang gumawa ng kaso Negreira. Pero tandaan, mahalaga ito.
Hindi niya sinabing gagawin niya pero hindi rin niya tinanggihan ang posibilidad. At para sa akin, balita na ito dahil ang kaso ni Messi ay isang kwento na kailangang ayusin. Walang kinalaman kay Laporta, nagkataon lang na pareho sila ng pananaw.
Hindi ito tungkol kay Laporta at wala silang napag-usapan.
Oo, nakipag-ugnayan sila sa ibang mga tao. Hindi ko isinasantabi si Bahale. Sabi sa akin, hindi rin niya tinatanggal ang posibilidad na gumawa ng hayagang kilos sa kampanyang elektoral na ito.
Kahanga-hanga at lalo na sa isang konteksto kung saan si Laporta, kung pag-uusapan ng eleksyon ay mukhang mahirap talunin. Kahit maraming problema at anumang nangyayari sa Camp Nou, mukhang si Laporta ngayon ay walang kapantay na kalaban. Mukhang ang oposisyon ay parang natutulog pa at hindi pa handa sa kung anuman ang darating. Pero siyempre, kung may isang bagay na pwedeng makaapekto o maka-impluwensya, tingin ko si Messi ang pinakaimportante sa lahat.
Sige.
Sasabihin ko sa inyo ang totoo. Ako mismo, kung ako ay miyembro ng Barça. Kung si Messi ay pumabor kay Camporubi o kay Víctor Font, pareho lang sa akin. Sinasabi ko lang ang totoo. Para sa akin, laro-laro lang ito. At para sa akin, nasabi ko na ito, sasabihin ko ng malinaw ang opinyon ko. Para sa akin, si Messi ang pinakamahusay sa kasaysayan. Ang pagmamahal kay Leo ay walang hanggan. Pero naniniwala ako na tapos na ang kanyang panahon bilang manlalaro.
Isa siyang alamat ng Barça. Siyempre, malinaw yan. Pero para sa akin, magiging napakatanga, napakatanga ni Messi kung hindi siya makikipagkasundo kay Joan Laporta. At maghilom na sana ang mga problema ng nakaraan. Sa tingin ko, minsan kailangan din maging immature sa ganyan. Gets ko naman siya, pero gusto niyo bang sabihing tama ang ginawa ni Laporta? Sa totoo lang, hindi. Tanga si Messi kung didikit siya kay Víctor Font o sa ibang kandidato. Sobrang tanga yon. Isang Messi na magbibigay rin ng opinyon at pananaw ko. Hindi para batikusin si Messi dahil karapat dapat siya sa mga parangal. Yan din ang una naming hiling dito sa channel. Naniniwala akong lahat ng kules at miyembro ng Barça ay nais siyang bigyan ng nararapat na parangal sa Camp Nou kapag natapos na ito. Siyempre, at isang estatwa para kay Lionel Messi. Siyempre, pero para sa akin, sa ngayon, na si Messi ay sumuporta ng ibang kandidatura bukod kay Joan Laporta, para sa akin ay talagang isang pagkakamali. Isang Messi na hindi ko rin nakikita bilang direktor ng Barça o bilang kinatawan ng club. Sa ngayon, hindi ko siya nakikita, hindi ko siya nakikita. Sa tingin ko, isa siyang taong hindi masyadong palakibo. Isang taong hanggang ngayon ay konektado pa rin sa football. Magre-renew siya sa Inter de Miami para sa isa pang season o higit pa. Hindi ko nakikita si Messi ngayon na gumaganap ng anumang posisyon sa club. Ibig sabihin, gusto ko sana na kapag dumating ang isang gala ng Ballon d'Or, kapag dumating iyon. Hindi ko alam, sana maging kinatawan ng Barça si Messi bilang alamat. Sa ngayon, hindi ko pa alam kung anong posisyon ang maaaring ibigay kay Messi sa posibleng kandidatura o kung bibigyan siya ng anumang posisyon. Nahihirapan pa rin akong makita si Messi sa ganong paraan. Ibig kong sabihin, mahihirapan akong makita si Messi. Ewan ko, na namumuno ng kahit anong bahagi ng club. Ewan ko, nakita ko kasi siyang epektibo. Na naka-Amerikana, hindi ko talaga makita si Messi na naka-Amerikana. Sa totoo lang, hindi ko siya makita. Nakikita ko siya na halos kasing galing sa larangan ng football, pero pagdating sa representasyon, sa mga formal na okasyon, syempre nagbibigay ng mataas na antas kapag si Messi ang nire-representa ka. Pero hindi ko talaga siya nakikita sa ganoong paraan. Ibig kong sabihin, hindi ko nakikita si Messi na magaling magsalita. Sa totoo lang. Sana kapag siya nagretiro, hindi pa iyon ang huling pamamaalam niya sa football, lalo na kung susuporta siya sa Barça. Impresibo, pero nairita ako. Tingnan mo, hindi ko naman sinasabing lubos akong naniniwala. Pero siyempre, lubos ang respeto ko sa kasama, oo, kay Rodriguez. Dapat siyang igalang ng todo, kasi posible ring totoo ang sinasabi niya. Pero maiinis ako kung si Messi Kumontra kay Laporta, inis at buwisit talaga ako, pasensya na sa salita. Sa tingin ko malaking pagkakamali yon. Sobrang laki, Joan. Malaking pagkakamali talaga yon. Naniniwala akong mananalo si Laporta. Ibig sabihin, pero sige. Sa totoo lang, sa tingin ko, ang pag-atake kay Laporta ay karaniwan na rin mismo sa loob ng Catalunya. At ito ay isa pang pagpapahayag. Pakinggan pa natin ng kaunti. Tingnan natin kung ano ang sasabihin ng mga kasama. Tingnan natin.
Nasabi mo na maraming beses, ha? Bukod pa sa kung paano natapos ang kwento at iba pa, ito ay isang usapin na balang araw kahit sino pa ang presidente, pakiusap, pakiusap, kahit gaano pa katagal ang lumipas. Naiintindihan kong kailangang maayos muli ang relasyon ni Messi at Barça dahil siya ang pinakamahusay na manlalaro sa kasaysayan. Lumaki siya sa club at umalis ng masakit. Maraming umiiyak, pati na ang kanyang imahe. Kasi nitong tag-init, nasa Vietnam ako at yung unang taxi na nasakyan ko, kapag tinatanong ako, sinasabi ko, Barcelona, Messi, Messi. At sasabihin ko sana, hindi, wala na si Messi, pero hindi, Messi pa rin, Messi, Messi. O iniuugnay pa rin ba si Messi sa Barça? Siguro.
Hindi mapapatawad pag di inayos at tinapos ng maayos ang relasyon na ito.
Sang-ayon ako, isang malaking pagkakamali ng club kung hindi maayos ang mga relasyong iyon. Hindi ba? Sa pagitan ng Barça at Leo, isang napakalaking pagkakamali, makasaysayan, sigurado. Ako.
Aayusin ko ang relasyong ito, malinaw sa akin, tama ka.
Magtratrabaho ako kasama siya, sinabi ko sa kanya.
Messi, may inihanda akong asado na 12 taon ko nang pinaghahandaan. Ngayon may ilang langaw na malapit sa karne.
Ilan lang? Tiyo, totoo, totoo. May sense of humor ano. Oo, oo. Kailangan natin kumbinsihin siya kahit anong paraan. Kahit anong paraan. Si Messi, kailangan natin kumbinsihin siya kahit anong paraan. Kahit sa isang asado. Sana lang huwag maloko si Messi ng kahit sinong kandidato. Ayoko rin kay Laporta, sana hindi siya mapasama. Ibig sabihin, sana magkaayos si Messi at ang Barça. Pero huwag siyang mapahamak o mapasama sa gulo. Pero gawin nila ang lahat ng paraan. Diyan, sang-ayon talaga tayo. Ano sa tingin mo? I-comment nyo lang sa ibaba, ha? Sensitibong usapan ito, ha? Sensitibong usapan talaga si Leo Messi.